Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa Ang Kumpirmado. Pero bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito sa ating programang Kumpirmado. At syempre, binabati din po natin maging yung ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na sumusubaybay at sumusuporta po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Maraming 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 salamat po. Okay, sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin ngayon itong si DIGONGNIYO na kung saan ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, eh tila baga dahil tagilid nga ah, ang kanilang grupo at tila wala nang naniniwala sa kanila, kaya ang nagiging diskarte ngayon ng grupo ni DIGONGNIYO o ni DIGONGNIYO mismo ay gamitin ang pera. Ah? Alam naman po natin kung ano ang pwedeng gawin ng pera sa buhay ng isang tao at ano ang magagawa nito ah, para sa isang tao. Ayon po sa ating nakalap na impormasyon, mga minamahal kong mga kababayan, isa-isa na po ang uh, nililigawan ni DIGONGNIYO, maging yung mga dati nilang kaalyado na lumipat na ngayon sa grupo po ng ating mahal na Pangulo P B B M. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, dahil nga po sa kagustuhan nilang uh, sila ang humawak, ha? Sila ang humawak sa o mamuno dito sa ating bansa, talagang gagawin ho nila ang lahat. At ito ho, ito ho ang nakakatakot dahil kasabwat nila dito sa kanilang plano mismo ang bansang China, na kung saan dahil nangangamba ho ang mga Chino na nandito ngayon sa ating bansa na baka sila ay mapalayas dahil nga sa iba-iba nilang mga hindi magagandang mga gawain.
Natakot na ho sila dahil nga po dun sa sample na ginawa ng ating Pangulo na mahigit ho sa isang daan ang uh, napadeport ho ng ating pamahalaan at pinabalik ko itong mga Chinong ito. Isa na po dyan yung mga Chino na kung saan ay nahuli ho doon sa Tarlac o sa Bamban Tarlac, na kung saan doon po mismo sa Pogo, na kung saan natuklasan ho ng ating gobyerno na isa dito sa nagpapatakbo o namumuno dito ay itong mismong naging mayor dyan na isang Chinese na si Alice Guo, na kung saan natuklasan na nakikipagsabwatan ah, sa mga Chinong mga, alam niyo na, merong mga masasamang gawain o plano dito sa ating bansa na kung saan napatunayan ho ito sapagkat sila ho ay nakuhaan ng iba't ibang mga uri ng mga I D, I D card na kung saan ginagamit ho ito ng mga totoong mga Pilipino na kung saan ibinibigay ng ating gobyerno sa mga lehitimong Pilipino katulad ho ng mga uh, driver license at iba pa. Ha? Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, ito na ho yung sinasabi natin dito, na talagang dahil nga ho kaisan ng China ang mga Duterte na makuha ang uh, bansang ito sa pamamagitan ho ng pamimili ng lupain, sa pamamagitan ho ng uh, pagpapanggap nilang mga Pilipino, katulad ho na nangyari dito sa tatay ho ni uh, Alice Guo, ah, na kung saan Chinese yung kanyang pangalan, tinransfer niya ito sa uh, sa sa wikang Pilipino na ang nilagay nga niya doon ay Anghi, uh, Angelito ba yun? Ha? Ang hindi ako nagkakamali, Angelito Guo. Ah, pinalitan yung pangalan pero yung apelyido hindi. Ha? Magbibigay ka na lang ng uh, mag-aano ka na lang ng kalokohan, hindi mo pa nilubos-lubos, talagang nagtira ka pa ng Goo. Siguro sinadya nila yon para maisip ng uh, mga taga-China, ito na, nakaano na tayo, naka-move na sila. Eto na, naka-in na sila doon sa sa entrada na kung saan masasakop na natin yung lugar ng mga bawat lugar ng bansang yan. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, talagang nagsisikap po itong si DIGONGNIYO na makuha nila ang kapangyarihan. Bakit? Dahil alam ho ni DIGONGNIYO na next year, ah, oh, baka itong uh, baka hindi na umabot ng isang taon pa, ay maibaba na yung warrant of arrest para po sa kanila Bato de la Rosa at maging dito kay Sara Duterte at sa iba pang mga akusado na kung saan kasama ni Duterte na umabuso sa kanyang kapangyarihan, na kung saan hindi lamang siya umabuso sa kanyang kapangyarihan, naging diktador pa siya dito sa ating sariling bayan na kung saan nagpapatay ng mga Pilipino na mayroong karapatan na maiharap sa husgado. At ito pa mga minamahal kong mga kababayan, natatakot si Duterte na singilin siya sa kanyang pagmamalabis, sa kanyang pagnanakaw gamit ho itong si uh, sino ba itong isa? Uh, yung uh, kasabwat niya sa Pharmally, ha? Si Yang, ha? Si Michael Yang, na kung saan sa dami-dami na magiging uh, advisor niya, um, uh, economic advisor niya ay talagang Chino pa. Ha? Chino pa yung pinili niyang maging uh, uh, economic advisor. Yun po ay malaking sampal ho sa mga Pilipino at malaking uh, ano, pangiinsulto po to sa mga Pilipinong mayroon namang sapat na kakayahan na maging economic advisor ng isang pangulo na namumuno dito sa ating bansa. Doon pa lamang ho mga minamahal kong mga kababayan, meron na pong ginawang foul dito si Duterte na hindi nakikita ng ating mga kababayan. Ngayon, dahil hindi nakikita ng ating mga kababayan, sila nagbibingi-bingihan, sila nagbubulag-bulagan sa katotohanan. Anong nangyari? Nakapagnakaw si Michael Yang at maging si DIGONGNIYO ng bilyon-bilyon sa kaban ng taong bayan na kung saan ginamit nila yung issue patungkol ho sa COVID nineteen. Ha? Ginamit nila yung issue na yan. Ginamit nila yung pagkakataon na kung saan ang buong bansa ay talagang nakakaranas ng kahirapan dahil nga sa nararamdaman nating kahirapan dahil sa COVID nineteen. Ha? Mga minamahal ko mga kababayan, isa na ho dito sa talagang, uh, uh, kumbaga sa salitang Bisaya, o naniningkamot o talagang nagsisikap na talagang mapatalsik ang ating mahal na Pangulo sa kahit na anong paraan dahil nga sa ang hinahabol nila yung hindi makapasok dito yung I C C o yung International Criminal Court na kung saan uh, talagang maniningil sa lahat ng pagkakautang, pagkakasala nitong ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan hindi lamang isang libo katao ang kanyang pinapatay na kung saan hindi dumaan sa tamang proseso kundi umabot po ito ng mahigit thirty thousand. Ha? Yung pera nga thirty thousand, yung thirty thousand nga na halaga ng pera ay napakalaki na, napakadami na. Yung buhay pa kaya ng tao. Tignan nyo. Talagang nag-ala Hitler ho itong si Rodrigo Roa Duterte. Talagang sinikap niya talagang ma malagpasan niya si si Hitler maging si Saddam. Para nang sa gano'n, bago siya mamatay, para nga maging, maging ano yung kanyang pangalan. Tignan nyo kung ano ang laman ng isip ni Duterte. Talagang ang kanyang utok, ang kanyang utak ay napaka uh, utak komunista. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, ito lamang ho ang aking masasabi. Ha? Ito lamang ho yung aking masasabi. Kahit anong gawin ni Duterte, kahit anong gawin ng ating mga kalaban, hindi po sila magwawagi. Ha? Dahil, tulad nga ho na sinabi ko, Yung dating one hundred percent na uh, kasama nila o kaalyado nila, ngayon ho ay nasa twenty percent na lamang ho ang naniniwala at sumama dito kay Duterte. Ah, na kung saan mas lumakas habang pahina ng pahina yung grupo ni Duterte, palakas naman ng palakas yung grupo po ng ating mahal na Pangulo na kung saan nakakakita ng kanyang kahusayan, kanyang pagiging tapat, kanyang pagiging uh, sa kanyang pagiging makadiyos, makatali, ma, makatao. Kaya po dumami yung mga supporter ng ating mahal na Pangulo. Makikita naman ho natin, si Duterte ho, fifteen million lamang ho ang bumoto sa kanya. Samantalang sa ating mahal na Pangulo ay thirty-one million. Ha? thirty-one, thirty-one million na mga Pilipino na naniniwala sa kanyang kakayahan. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, ha? Ito po yung aking uh, masasabi. Sana po, mga minamahal kong mga kababayan, ay uh, yun po, mga minamahal kong mga kababayan, ah uh, <clears throat> nasa na ba tayo? Nawala tayo. Uh, tulad doon sinasabi ko, mga minamahal kong mga kababayan, at uh, tayo po ay sama-sama na tayo po ay sama-sama na makiisa sa layunin ho ng ating mahal na Pangulo. Ah? Uh, kaya nga sa ating pakikipaglaban, mga minamahal kong mga kababayan, sana ho ay mas dumami pa yung supporter ho ng ating mahal na Pangulo, dumami pa yung supporter na kung saan ay makikiisa ho sa magandang layunin ng ating uh, mahal na Pangulong, uh, Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, tulad ko na sinasabi ko, ay ngayon nga, eh, pumupunta nga ho yung ano eh, yung mga tao ni Duterte sa iba't ibang panig ng bansa para lamang ho uh, um, mamili ng mga politiko na kung saan sasanib sa kanila. Mamili ng mga tao na kung saan maisasama nila sa kanilang mga kasinungalingan. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh hindi po tayo magpapadaig dyan dahil nga sa alam naman natin ang katotohanan, alam naman natin kung sino yung gumagawa ng mabuti at sino yung gumagawa ng kasamaan. Kaya tayo po dito, mga minamahal, pasensya na ho kayo ha. At ako po ay nasa tabi ng dagat ngayon. Oh, yun, uh, kami ho ay may konti lamang na pagsasalo. Ah? Pero babalik ho tayo sa ating usapan, mga minamahal kong mga kababayan. Eto na nga, sinisikap ng mga Duterte na makuha yung kanilang, uh, yung kanilang minimithing kapangyarihan. Na kung saan kaisa ho nila dito yung mga Chino. Ah, nung nakaraang mga araw, nabanggit naman natin dito yan, napag-usapan natin yung tungkol ho sa uh, mga komunistang Chinese na pumapasok na dito na kung saan ay nagiging kasabwat ho nitong ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan dahil nga sa ang kagustuhan nila ay masakop itong ating bansa ng uh, mga komunistang mga uh, naniniwala sa kanilang uh, maling paniniwala. So naniniwala na, naniniwala pa sa maling paniniwala, no? Pero tulad nga sinasabi ko mga minamahal ko mga kababayan, ganun pa man ay umaasa tayo na sa kabila ng mga ginagawa ng mga kalaban natin ay gagawa din ng aksyon ng ating mahal na Pangulo, lalong-lalo na yung ating mga kababayan, yung ating mga congressman sa Kamara, maging yung ating mga uh, senador na kung saan ay talaga nakikipaglaban ho para sa karapatan ng ating mga kababayan, maging ng bansang ito. Kaya lubos po tayo nagpapasalamat kasi napakarami na po talagang sumusuporta sa ating mahal na Pangulo. Kaya nga po nandito tayo hanggang ngayon, nagsasalita, nakikipaglaban para ho sa uh, para ho sa kabutihan, ano, na kung saan ay talagang pinipilit ng mga masasamang taong ito katulad ni Bato de la Rosa, ni DIGONGNIYO, ni Sara, ni Bong Go, ni Robin Padilla, nakaisa nila sa kanilang mga maling pananaw sa buhay, no? So, yun mga minamahal ko mga kababayan, tayo po'y patuloy na maglilingkod sa ating mga kababayan. Pasensya na ho kayo dahil medyo mahangin, ano? So, ganun pa man, muli po tulad ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.